May nakita ka bang nanggaling sa bibig ko, hindi sulat lang? Nasa ano ngayon tayo? Nasa hot seat tayo ng social media. Siningit na lang yung picture ko.
Hi everyone! Naging usap-usapan ngayon sa social media ang fake news na sagot ni Diwata tungkol sa tanong na ano ang kanyang pet peeve. Sa video na ito ay tingnan natin kung anong masasabi ni Diwata sa fake news na iyon at ipapakita ko din ang video na aktual na interview kay Diwata kung saan makikita nyo na wala doon ang tanong tungkol sa pet peeve. Panoorin natin ang video na ito. Diwata, ano masasabi mo sa kumakalat sa social media na fake news na sagot mo daw about pet peeve?
Ng video na nagsalita ako ng ganyan, puro edited lang yan, wala ganyang tanong.
Yes.
Walang ganyang tanong. Ipakita mo sa akin yung video na ganyan.
Hindi.
Edited yan, at saka uh, siningit na lang yung picture ko, pero yung ang gusto ko makita doon, yung video talaga na sinabi sa akin na yun ang tanong. Walang ganyan.
Pero aware ka ba, Diwata, na meron ganong fake news na ipinapakalat about pet peeve kasi kalat na kalat siya as of now?
Walang ganyang tanong na nag-interview sa akin any social media or sa news man yan na tinanong ako ng ganyan. Kasi kung mayroon, papakita sa akin, magbibigay ako ng reward.
Ano sa tingin mo, Diwata, ang dahilan na lumalabas ang mga ganitong issue, lalo na at ngayon na tatakbo ka sa halalan?
Kapag maganda ka, alam mo naman, kung hindi ka maganda, hindi ka naman pag-usapan ng mga yan.
Okey. Okey.
Basta, kalma lang tayo, kalma, baby, kalma.
Yes.
Enjoy lang natin yung buhay natin. Diyos ko, alam mo ba, ang sarap kaya mabuhay na nakangiti kaysa parang galit ka sa mundo na hindi ka naman inaano, di ba?
Totoo ba na maraming branch ng iyong parisan ang magbubukas? Kung oo, ay saan ang mga lugar na ito?
Natin sa um, Pampanga, San Fernando, sa Caloocan, Calamba, Quezon, sampung branch. At hindi lang Diwata para siya mag-open. Meron tayong mga cues na Diwata Sumay, Diwata Spaghetti, Diwata Chocolate. Yun naman ay magbubukas din tayo doon natin ilalagay sa mga yung mga cues yun. So, sa kabila ng ang dami-dami naninira sa business natin, pero nandiyan pa rin talaga ang mga supporters.
Oh, abangan niyo.
Yes. <laughs> Okey.
Kita nyo naman, di ba, kahit anong sira nila dito, live tayo ngayon dito ha. Sa tayo kung anong date ba ngayon, October sixteen, uh, alas tres ng hapon, Quezon City Branch. Sabi nila wala nang kumakain, pero ano bang nakikita?
Tinanong ulit sa labas ng parisan si Diwata about sa issue ng pet peeve at ito ang kanyang kasagutan.
Wala, walang ganun tanong sa akin, baklang to. Inedit, nakita mo edit-edit lang. May nakita ka bang nanggaling sa bibig ko, hindi sulat lang? Edit kasi. Binago nila.
A I yun.
Di ba nakita mo? Kung nanggaling talaga sa bibig ko, nagsalita ko, walang ganun. Ang ginawa nila, ginagina, marami kasi yung ginagawa ng caption para mag-trending kasi nasa ano ngayon tayo, nasa hot seat tayo ng social media.
Pakinggan naman natin si Diwata dahil ang balita ay lalabas daw siya sa P T V four. Tingnan din natin kung marami pa ding tao dito sa Quezon City branch ng kanyang paresan at kung ano-ano ang mga plano ni Diwata sa mga susunod na araw para sa kanyang business.
Hi guys! For today's video, nandito to ngayon sa Diwata, Quezon City Branch na kung saan may event na naman tayo dito at isa tayo sa mapicture na naman sa P T V four. Um, nakita nyo naman kung gaano karami yung mga tao dito sa Quezon City Branch natin. Live to ha! Anong date ba ngayon? October sixteen, twenty twenty-four. So, anong oras? Kailangan ano? Alas dos ng hapon and five seconds. Ayan, malapit na mag uh, six seconds. Ipakita mo kung gaano karami ang tao na kumakain pa din dito sa Diwata, Quezon City Branch. At kabaliktaran naman ito ng mga basher ng mga panira na wala na daw katao-tao. So, live tayo ngayon, ipapakita sa inyo sa ating cellphone na sobrang dami pa rin. Ayan ha, ang daming tao. Pati dito sa kabilang side.
Okay na?
Kaya patunay lamang ito na marami pa rin ang sumusuporta sa Diwata Pares. At gusto ko kayong pasalamatan lahat. Maraming salamat sa mga supporters at sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa Diwata Pares. At maraming salamat din dahil magkakaroon na tayo ng maraming branches. Bukod sa Pares natin, meron din tayong mga kiosk na kung saan. Nakikita nyo ba yung Diwata Hotdog, Diwata Spaghetti, Diwata Sumay, Diwata Sukulit? Malapit na yan, isasabay natin yan sa launching natin ng mga Diwata Pares. Hindi lang Diwata Pares yung magbubukas, na kung saan ang target naman natin ng ating mga kiosk ay sa ating naman mga malls. So, ayan. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.
Ano naman, Diwata, ang masasabi mo sa mga nagkakalat ng fake interview mo daw tungkol sa pet peeve? Meron ka bang pwedeng maipaliwanag sa kanila?
Po ng bashers, may pagkakataon pa para makaahon din sa buhay, di ba? Hindi lang sana yung pambabash yung nasa isip nyo. Minsan, kung naiingit kayo kasi ano bang rason bakit nyo binabas ang isang tao na wala naman siguro ginagawang masama sa inyo?
Correct.
Una, hindi naman yata kayo uh, napiperwisyo.
Correct.
Pangalawa, hindi kayo inagrabyado. So walang rason para i-bash nyo yung tao. Ngayon, kung naiinggit kayo, kung man, yun lang naman yung may dahilan, magsikap na lang din, di ba? Para makaangat din siguro sa buhay.
Yeah.
So yun lang. Pero ako naman, di ako nagpapa-apekto sa mga basher kasi di ba, bakit ako magpa-apekto? Wala naman, wala naman itutulong yan sa buhay ko na maganda. So, dead man na lang sa mga basher.
True. Nagbabasa ka? Nagbabasa ka ng mga
Nag, nagbabasa ako minsan pag alam kong bashing, yung, yung video, scroll Agad, block agad. Kasi bakit ko intindihin sa dami kong iniisip, lalo ka lang ma-stress, di ba? At saka una sinabi ko na, bakit ako magpa-apekto sa mga basher? Eh, wala naman yung maidudulot sa sarili ko na maganda. At saka hindi ko naman sila inagre- inagrabyado, hindi ko naman sila sinuperwisyo. Gumagawa naman ako ng tama, lumalaban ako ng patas sa pamamaraan, bakit ko sila intindihin? Di ba?
Tama.
Hindi ko alam sa kanila, sila kaya tanungin mo. <laughs> Talaga, yung mga basher, mga inggit, di ba?
Oo.
Inggitera, mga ganon, mga negative people. Pero kung kayo yan, wala namang problema doon. Pero kung basher ka, out ako dyan. Doon lang tayo sa positive.
Narinig natin yung mga sinabi ni Diwata tungkol dun sa mga nagkakalat sa kanya na nagkaroon daw siya ng interview about pet peeve. Pero hinahanap ko talaga yung video na yun pero wala naman. Ang nakikita ko lang is yung photo nung interview niya sa Comelec, tapos yung uh, text na nandun sa baba na sinasabi na uh, tina- kumbaga parang tinatanong si Diwata about pet peeve. Pero tingin ko at sigurado ako na fake news yun, meron lang gumawa nun, kumuha ng litrato tapos naglagay ng text. So masasabi ko lang dun, it would be better na dun sa mga gumagawa nun is huwag nating siraan yung mga taong uh, pinipilit naman magbago or pinipilit mabuhay. Uh, mali kasi yung gano'n kasi kumbaga hindi maitatama ng isang mali ang isa pang pagkakamali. Kumbaga, uh, naiintindihan ko na naging suplada o suplado si Diwata at uh, hindi na namamansin, medyo mataray at masungit. Pero hindi yun yung sagot para itama siya. Kumbaga, mas maganda na sabihin natin kung bakit siya nagkamali, kung ano yung mga maling ginawa niya, at nasa sa kanya na yun kung babaguhin niya, kaysa yung gagawa tayo ng istorya para pabagsakin yung tao. Kumbaga, uh, mali na nga yung sa tingin natin na hindi magandang pakikitungo niya dun sa mga ibang tao, tapos gagawa tayo ng isa pang mali para makuha niya yung atensyon na mali yung ginawa niya. So, ang mangyayari nun, para lang tayong gumagawa ng domino effect na ang mangyayari, sa halip na isipin niya na magbago, lalo pa siyang magagalit sa mga tao. So that's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.